Kamusta, kamusta, kamusta? Kamusta kayong lahat? Ako'y tuwang-tuwa, masaya't nagagalak. Tralala-la-la-la-la-la-la, tralala-la-la-la-la-la-la, tralala-la-la-la-la-la, tralala-la-la-la-la-la.
Tara na! Kamusta kayo, mga bata? Ako ang inyong Manong Bay. Halina't alamin natin kung ano nga ba ang baybayin.
Baybayin, baybayin, ating alaala. Letra't simbolo, kwento'y sumisibol na. Mula noon hanggang ngayon, yabang ating bayan. Ipagmalaki natin ang sarili atin.
Tara na't
magbaybayin!
Alam niyo ba na bago pa dumating ang mga Kastila ay mayroon na tayong sariling sistema ng pagsulat?
Ano ito, Manong Bay?
Ito ay ang baybayin. Ito ang ginagamit ng ating mga ninuno noon upang maitala ang kanilang mga kwento, tula, at marami pang iba. Pero ang baybayin ay hindi lamang isang uri ng sistema ng pagsulat. Ito rin ay nagbibigay pagkakakilanlan sa atin bilang mga Pilipino. Halina tayo maglakbay tungo sa tamang paggamit ng baybayin. Tuturuan ko kayo kung paano nga ba ang tamang paggamit nito. Ating alamin kung ano-ano nga ba ang mga katinig ng baybayin. Halina't ating awitin.
Baka, daraga, halamana, ngapa sa kawayan.
Isa pa!
Baka, daraga, halamana, ngapa sa kawayan.
Yan! Bawat katinig ay isa nang pantig. Dahil bawat simbolo nito ay may kasama na tunog A. Gumagamit tayo ng tuldok sa itaas kung nais nating palitan ang tunog A ng tunog E o I. Samantalang tuldok naman sa ibaba kung nais nating palitan ang tunog A ng tunog O o U. Kung nais namang alisin ang patinig sa katinig, gamitan lamang ng simbolong O sa ilalim nito.
Baybayin, baybayin, ating alaala. Letra't simbolo, kwento'y sumisibol na. Mula noon hanggang ngayon, yabang ating bayan. Ipagmalaki natin ang sarili atin.
Tara na't
magbaybayin!
Ang baybayin ay binubuo ng 17 simbolo. 14 sa mga ito ang katinig at tatlo naman dito ang patinig. Ilan nga ulit ang mga simbolo ng baybayin?
17 po, Manong Bay!
Mahusay! Atin namang tukuyin ang mga simbolo ng patinig sa baybayin. Narito ang simbolo ng A, simbolo ng E at I, at simbolo ng O at U. Ano ulit ang simbolong ito?
Simbolo po ito ng A, Manong Bay.
Eh ito?
Simbolo naman po ito ng E at I, Manong Bay.
Samantalang ito?
Ito po ay simbolo ng O at U, Manong Bay.
Mahuhusay, mga bata! Ngayon, dahil alam niyo na ang mga simbolo ng patinig sa baybayin, atin namang alamin ang mga simbolo ng katinig sa baybayin. Narito ang mga simbolo ng ba, simbolo ng ka, at simbolo ng da o ra. Maging ang simbolo ng ga, simbolo ng ha, at simbolo ng la. Simbolo ng ma, simbolo ng na, simbolo ng nga, simbolo ng pa, sa, ta, wa, at ang ya. Yan. Yan ang mga simbolo ng baybayin. Sa kasalukuyan, patuloy pa rin natin nakikita ang mga baybayin sa iba't ibang uri ng produkto sa pamamagitan ng kanilang sining at disenyo. Ngunit, karamihan sa mga ito ay mali ang pagkakagamit ng baybayin, tulad na lamang ng isang ito. Atin namang basahin ang baybayin sa produktong ito. Pa, la, pa, na. Tama ba ang salitang palapana? Mahusay na pagsusuri. Mali ang salitang palapana dahil imbis na salitang Pilipino, ang ginamit niya ay palapana. Ngayon, atin namang itama ang baybayin sa produktong ito. Narito ang salitang Pilipino. Atin muna paghiwa-hiwalayin ang mga pantig sa salitang Pilipino. Pi, li, pi, no. Ayan, dahil paghiwa-hiwalay na natin ang mga pantig sa salitang Pilipino, atin namang ipakita ang mga simbolo sa bawat pantig. Narito ang simbolo ng P, simbolo ng L, simbolo ng P, at simbolo ng No. Atin namang basahin ang baybayin kung tama na ba ang paggamit ng baybayin sa salitang Pilipino. Pilipino, tama na ba? Magaling! Atin namang suriin ang ikalawang produkto. Ating basahin ang baybayin. Pi, li, pi, na, sa. Tama ba ang salitang Pilipinasa? Mahusay na pagsusuri. Wala tayong salitang Pilipinasa. Imbis na salitang Pilipinas, ang ginamit niya ay Pilipinasa. Atin naman itong itama. Narito ang salitang Pilipinas. Ating ilagay ang bawat simbolo nito. Narito ang simbolo ng P, simbolo ng L, simbolo ng P, na, at sa. Lalagyan naman natin ito ng pamuntod sa ilalim para mawala ang patinig sa katinig. Ayan. Tama na ba ang salitang Pilipinas?
Magaling! Para naman sa huling pagsisiyasat, ating suriin ang huling produktong ito. Atin itong basahin. Ga, U, Ra, U. Tama ba ang salitang gaurau? Mahusay! Wala tayong salitang gaurau. Imbis na salitang guro, ang ginamit niya ay gaurau. Atin naman itong isalin sa tamang baybay. Narito ang salitang guro. Atin itong ibaybay gamit ang mga simbolo ng baybayin. Narito ang kanilang simbolo. Simbolo ng gu, simbolo ng ro. Guro. Tama na ba ang salitang guro? Mahusay! Hindi ba't napakadali lang gamitin ang tamang baybayin? Ngunit laging tandaan, sa pagbuo ng baybayin ay hindi lamang ito basta-basta. Mayroon pa rin tayong sinusunod na mga tamang alituntunin. Unang alituntunin. Sa pagsulat ng baybayin, meron tayong tinatawag na kung anong bigkas, siyang baybay. Ginagamit natin ang alituntunin ito sa mga salitang Ingles na walang salin sa Filipino, tulad ng dyip. Mayroon ba itong salin sa Filipino? Magaling! Wala itong salin sa Filipino. Kaya gagamitin natin ang alituntunin kung anong bigkas, siyang baybay. Ito ay ating ibabaybay sa salita dyip. D, Y, I, P. Dyip. Ikalawang alituntunin. Sa pagsulat ng baybayin, wala tayo ditong malalaking mga letra. Lahat ng letra ay pantay-pantay, maging sa pangalan, lugar, at marami pang iba. Ikatlong alituntunin, hindi rin tayo gumagamit ng mga numero sa pagsulat ng baybayin, maging ang mga simbolo tulad ng tuldok, kuwit, at iba pa. Para naman sa huling alituntunin, maraming wikain at diyalekto dito sa Pilipinas. Kaya dapat maging malay tayo at bukas ang ating isipan pagdating sa mga wikang ito. Hindi ba't napakadali lang ng mga alituntuning ito?
Siyang tunay, Manong Bay!
Sa kabuuan, lumipas man ang maraming panahon ay patuloy pa rin natin nagagamit ang baybayin bilang bahagi ng sining at disenyo. Ngunit sa modernisasyon ay mahalaga pa rin natin masunod ang tamang alituntunin sa paggamit nito. Dahil ang pagtangkilik sa tamang paggamit ng baybayin ay sumasalamin sa pagrespeto sa unang paraan ng pagsulat sa ating lupang sinilangan.
Baybayin, ating alaala, letra't simbolo, kwento'y sumisibol na. Mula noon hanggang ngayon, yabang ating bayan, ipagmalaki natin ang sarili atin.
Tara na't
magbaybayin!